Ipaalam natin ito. Sabihin na nagministeryo si Jesucristo sa atin. At muli siyang magpapakita kinabukasan. Sabihin sa iba na gayon din ang gawin.
Nakita namin si Jesucristo at narinig namin ang tinig na nagpapatotoo na siya ang bugtong na anak ng Ama.
Nagpakita siya, si Jesucristo, na siyang pinatotohanan ng mga propeta na paparito sa daigdig.
At binasbasan niya ang mga bata.
Bulag ako noon. At ngayon ay nakakakita na. Ang Panginoon ay nagministeryo sa amin at gumaling ako.
Dumating si Kristo.
Nadama namin ang mga bakas ng pako sa kanyang mga kamay at mga paa.
Alam namin na siya'y buhay.
Bingi ako noon at ngayon ay nakakarinig na. Muling magpapakita si Kristo. Sumama kayo sa amin. Inaanyayahan niya ang lahat na tanggapin ang kanyang kabutihan.